Ito yung pinagkakabalahan ko ngayon. So ito yung aming maliit na store. O, dito muna tayo sa loob. Ayan. So, okay. Pakita natin lahat ng laman ng ating store na mini store. Medyo masikip yung ating area pero pinipilit nating magkasya. Hindi kompleto pero marami kayong mabibili. Yan. Dito muna tayo sa kabilang side. Yan. Pakita ko sa inyo lahat. O, available na din yung aming mga alak dito. Ayan. Oh. Meron din pala tayo ditong kiwi. Uso pa ba yung kiwi? Oh, available ang ating soft drinks. Medyo naubos na. Eh, hindi na siya kompleto. Candies. Oh, mga biscuit. Okay. Yung dede. Yung mga walang jowa dyan, oh, bili na kayo. Maka dede man lang dito sa aming charis. Kabilang side naman tayo. Stockan ulit namin yan. Same first layer. Ito naman ang aming mga toyo, kotes. Dilata. Oops, meron din tayo dyan mga cheese curls. Third layer. Ayan, mga sabon natin. Ayan. Available din ang ating Wilkins, diaper, sukal, bigas, harina, cornstarch, and gusto yung aking mga ano dito.